Good morning sa inyong lahat. At welcome na naman sa panibagong vlog. Ito yung background ko lagi pag nagaganan sa <laughs> vlog. So, tatanggalin na namin to ngayon. At sobrang busy ngayong Saturday siguro yung mangyayari sa amin. Kasi dumating na yung in-order namin na ref. Yan, laki niyan. Pero hindi ko mabuksan kasi yung pinto tatama dito sa ilaw. So, hindi kasya dito yung ref pag meron ito. Kailangan namin tanggalin to. Lagay namin dun sa sala. Tapos, pagdating dun sa sala, dito namin lalagay yan. Kaya kailangan namin tanggalin to. Papamigay na lang namin tong library na to. Tagal din namin tong nagamit. Eh, syempre, di ba, kailangan naman para iba naman, maiba naman yung bahay. So, papalitan din namin tong table ko ng computer pero orderin pa yon. At yan. <laughs> Patuloy lang na pagandahin ng bahay, di ba? Mag-invest ka sa bahay, sabi nga. Dahil kami rin naman gagamit nun. Tapos matitira rin naman yun sa mga bata pag wala na kami, di ba? So, ayun, mahaba-habang trabaho ang gagawin namin ngayon. Umagahan muna kami. Nag-ready na si Mrs. ng umagahan. Yan o. Aba, busy-busy yan. <laughs> Nagustuhan mo ba? Ba't parang pag nasa loob ng supermarket, ang laki na?
Ang liit!
Na, para sa akin, ang laki. Pero pagdating dito, parang ang nipis.
Para saan naman? Para saan naman ang liit pag nasa...
Umagahan tayo.
Parang yung dibano natin, maliit sa negosyo, sa bahay malaki na.
Hmm? Cheese whiz, oh. Nasa ibabaw nito.
Miel yan.
Hmm. Tapos hot tea. Yan. Hindi ako nag-aasukal, kaya nilagyan ng misis ng honey. Pampatamis. Cheers. Lasang star anise. <laughs> Ayan, papakita ko sa inyo yung ref. Ayan, oh. Taas niyan, di ba? Tapos tingnan niyo yung likod. Tandaan niyo yan pag may, pag may ref kayo dati, tanda ko dati sa Pilipinas, sa yung luma namin. Pag pumunta ka sa likod, di ba ang daming mga, yung mga bakal-bakal na parang sampayan. Eto.
Patuyuan yan ng uniform.
Ayan, oh, wala na yon. Tsaka wala na rin yung sa ilalim na yung parang baso, ay yung parang <laughs> tawag doon, yung Tupperware na tulon yata ng tubig. Ayan ah, wala na yung mga ganan. Flat na lang yung likod. Ayan, di ba? Mataas siya yung ref namin yan. Halos kasing taas din to nung luma namin. Ang problema lang doon sa luma namin, kaya kami nagpalit ng ref, eh walang freezer. Puro ref lang. Pagbukas mo, puro lalagyanan lang ng, yun, papalamigin. Pero wala siyang ganito.
Itong freezer na to, oh. Yan ah, kusang sumasarado. Pag naiwanan ng mga bata, kusang nasarado. Tama-tama. At ayan nga, ito yung ano namin, yung dating ref namin, isang ganan. Tapos, andito yung aming, pakita ko sa inyo, freezer. Andito sa malayo. Ito ang imbakan namin ng mga karne, ng mga, siyempre, mga ulam na iinit na lang yung pag mabiglaan. Ayan, andyan, mga tuyo, galing Pilipinas. Ito pang pasta. Ayan, oh, may nakasulat pa, tuyo. Bango. Ginto yan dito. <laughs> So, yan, matatanggal na namin to. At magkakaroon pa kami ng space dito para patungan, di ba? At ayun, umpisahan na namin ang aming gagawin ngayong araw na to. So, good luck. <laughs> Ciao! Let's go! Nakalas na namin yung library. Yan ah. Libre na tong pwesto na to. Ang problema kung saan namin kakabit tong aming CCTV. Doon na lang siguro sa, yun, doon sa may pinto na yun. So, ang gagawin naman namin ngayon ay dadalhin namin dito yung nasa kusinang aparador cabinet. Ayan. So, mabigat-bigat yan. Ang gagawin ko na lang, lalagyan ko ng basahan yung bawat ano, sulok. Yung paa. Para madulas, di ba? Libre na yung parte na yan. So, ito naman yung gagawin namin. Tara, Chi.
Yeah! Basta prima
Mai più vicino prima.
Mm.
Oh, forse Ayun, nalagay na namin dito yung cabinet. At yung inalis namin ano dito, library. May nakita na agad kami na nakukuha. At maganda, pupunta sa ano, sa school ng mga bata. At least may mga patungan yung mga bata ng ano, di ba, ng mga libro, ng mga laruan, di ba? Ang problema naman ito ngayon. <laughs> Nandito na yung ref. Eh dito siguro namin lalagay yung TV. At dito sa parte na to, lalagay namin yung mga patungan ng ano, microwave, tsaka yung pantoast ng tinapay. Ay, ang problema yung TV. Mahirap manood ngayon. <laughs>
Na-order ko na. Nalasing. Ang galing. Ganda na.
Natanggal na ni Mrs. yung mga tape ng ref. Eh, hindi pa namin pwedeng buhayin. Kailan ba, Chi? Bukas pa?
Bukas daw ng umaga.
Bukas ng umaga. Para kondisyon ng ref, di ba? Tinatanggal na ni Mrs. yung mga tape na nakalagay. Yan. Meron siyang pang-control ng humidity. Tsaka para mapanatiling fresh yung ano, gulay, tsaka karne yata to. Ayan, oh. Tapos ang freezer. Ayun.
Amo.
Ayan ha. Meron na lalagyan ng karne, pizza. Ano to? Ba't no frozen nakalagay?
Hindi siya nagye-yellow, boldire, no?
Na, ba't dalawang ano? Walang ano yan? Isa lang yan? Lahat dito?
Oo.
Oh, ito lang. Ano, lahat siguro yan.
Lahat yan.
Okay, yan. Ready na.
Hindi na kasya ang pinsa natin.
So, ang problema, hindi ko mapapakita sa inyo ngayon kasi hindi namin mabubuhay. Bukas na lang. So, yun, sana nag-enjoy kayo at ang dami pa naming ayusin kalat dito. At importante naman doon, okay na lahat. Nilagay na namin yung mga dapat ilagay. Ang problema lang yung TV. Ayan, nandiyan pa. Pero umorder na kami nung pwedeng lagay sa dingding. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo. At next time na lang. Ciao!